Hi guys, welcome sa aking channel kung saan tayo gumagawa ng mga DIY projects na hindi naman talaga kailangan. <laughs> Joke lang, kailangan. Gagawa tayo ng plano kung anong sukat ng ating tool cart at kung ano yung magiging design niya. Yung tool cart natin ay mayroon siyang finish na height na sabihin na natin 80 cm. So, bali magiging ganyan na itsura niya. Yan. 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 So, rough sketch. Pasensya na sa skills ko sa pagdodrawing. Yan. Yan. Tabingi pa. O, di ba? Yan. So, bali meron siyang tatlong layer. So, dito ay meron niyang gulong. Lalagyan natin ng gulong sa apat na sulok para nahihila natin ng ayos. Mula sa flooring ay nasa 80 cm. Tapos ang kanyang width ay nasa, sabihin na nating 70. 70 to 80 cm. Yan. Tapos ang kanyang depth ay around 40 cm. Yan. So ganyan lang siya yung design niya. So, bali meron siyang tatlong layer. Tapos ang gagamitin nating materyales dito ay angle bar. Angle bar. Yan. So bali uubos siguro tayo dito ng mga isa't kalahating angle bar. Ang angle bar ay sumusukat ng 6 meters ang isa. So around dito sa amin, ang isang angle bar ay around 250 pesos. Yan, yung 1 inch yung sukat niya, tapos 1/8 yung kanyang kapal. Yan, tapos yung gulong niya, may nabibiling mga caster wheel na 2 inches, tapos mga rubber siya, rubber wheel, around 100 pesos yung apat na piraso. Yan. Tapos yung pinaka board niya dito, gagamit tayo ng plywood, marine plywood na pipinturahan lang natin ng kulay itim. Yun. So simple lang, lagyan natin ng handle. So may handle lang siya na kung paanong handle lang, para lang may hawakan, para pag hinihila, madali siyang hilahin. O, pwede na kahit wala. Depende kung ano magiging resulta ng ating project. Yun, tsatsambahan lang natin. So bali yan yung sketch ng ating tool cart. Yan. So yan yung ating project for today, tool cart. Ano pa, simulan na natin.
Yan ang sukat niyan simula dito sa kabilang dulo ay 74 cm. So bali gagawa tayo ng apat na 74 cm para sa ating stand. Apat na sulok. So apat na piraso nitong 74. So guys, naputol ko na yung ating mga kailangang materyales para sa ating tool cart. So ito yung apat na piraso na para sa leg. At ito yung para sa ating counter or yung patungan. Bali ito ay 6 na piraso na mahaba at 6 na piraso na maiksi. Yan. So naka miter cut yan. Yan. Naka 45 yan. Pati itong mahaba ay naka 45 din. So kasi pag i-assemble natin yan ay naka ganito yan. Yan. Para maganda yung kanyang corner. Flat siya pag nilagyan natin ng board. So yun. Ngayon, start na tayong mag welding. Patungan. So gagawa tayo ng 3 piraso na ganito para sa ating tool cart.
So guys, ito na yung tatlong rectangular natin na counter or patungan. So ayan. So ngayon, ilalagay natin yung paa nila. Eto. So pantay sa taas at sa ibaba. Tapos meron lang siya sa gitna na pwesto rito. Yan. I-welding lang natin to, then pwede natin ilagay yung gulong. So guys, yun yung forma ng ating tool cart. So gulong na lang yan, tapos i-weld natin ng ayos yung lahat ng ating dugtungan para maging matibay. So guys, eto na at nabuo na natin yung frame ng ating tool cart. So nalagyan na rin natin siya ng gulong. So wineld ko lang yan para kumapit. Ngayon, lalagyan naman natin to ng board niya, ng plywood. Yan, para magkaroon ng patungan. So ito ay 18 mm na marine plywood. Yan, so 18 mm yung kanyang thickness. Tapos, ang sukat ng ating board ay magiging 79 cm by 39 cm. Tuloy ko lang and then kakabit ko na sa cart.
So guys, eto na yung ating board para dito sa ating tool cart. So kabit na natin. This is the moment. Alright. So ayan yung ating tool cart. So pwedeng itornilyo dito sa ilalim para hindi kumakalog yung ating board. Pero pwede rin hindi na. Kasi patungan lang naman yan ng gamit para pwede nyo siyang maalis kung sakali. So yun. So see you sa ating susunod na video. Hindi ko alam kung mapapakinabangan ko o hindi. Well, abang-abang lang. Bye-bye!